Aking mahal na anak, sa mga sandaling ito ng kalungkutan at pangungulila, nais kong ipadama sa iyo ang aking walang hanggang pagmamahal at pag-aaruga. Nararamdaman mo ba ang bigat ng pagkawala at ang sakit na dala nito? Huwag kang mag-alala, sapagkat narito ako upang bigyan ka ng kapanatagan at gabay sa panahong ito ng pighati. Ako ang iyong ama, na laging handang makinig at umalalay. Nais mo bang malaman kung paano makakahanap ng kapayapaan at lakas sa aking mga salita? Sa bawat luha na iyong ipinapatak, ako'y naririyan, yakap-yakap ka ng aking walang hanggang pag-ibig. Naway ang aking mga salita ay maging liwanag sa iyong madilim na landas. Pagnilayan mo ang aking presensya at madarama mo ang kapayapaang nagmumula sa aking pagmamahal. Sa oras ng iyong pangungulila, nais kong maramdaman mo na ikaw ay hindi nag-iisa. Ako'y kasama mo, hawak-hawak ang iyong kamay. Mayroon ka bang mga katanungan na bumabagabag sa iyong isipan? Hinahanap mo ba ang mga sagot sa mga pangyayaring tila hindi mo maintindihan? Ako'y narito upang bigyan ka ng kaliwanagan at gabay. Huwag kang matakot na ilapit sa akin ang iyong mga saloobin at hinanakit. Ako'y handang makinig at umunawa. Aking mahal na anak, alalahanin mo ang mga salitang aking binitiwan sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo 23, versikulo 4. Kahit dumaan man ako sa pinakamadilim na libis ng kamatayan, hindi ako matatakot sapagkat ikaw ang aking kasama. Ang iyong tungkod at pamalo ang magbibigay sa akin ng kapanatagan. Isipin mong mabuti ang mga salitang ito at tandaan na ako ay laging nasa iyong tabi, handang umalalay at magbigay ng kapanatagan. Sa Aklat ng Juan, Kapitulo 14, versikulo 1 hanggang 3, sinabi ko, huwag kayong mabalisa, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo, pupunta ako roon upang ipaghanda kayo ng lugar. At kung pumunta ako at maipaghanda kayo ng lugar, babalik ako at dadalhin ko kayo upang kayo ay makasama ko kung nasaan ako. Ang mga salitang ito ay nagbibigay ng pag-asa at katiyakan na may lugar para sa ating mga minamahal sa aking kaharian.
Aking anak, sa Aklat ng Pahayag, Kapitulo 21, versikulo 4, sinabi ko, papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, kalungkutan, pag-iyak o sakit, sapagkat ang dating mga bagay ay lumipas na. Pag-isipan mong mabuti ang mga pangakong ito. Ako ang nagbibigay ng bagong pag-asa at buhay na walang hanggan para sa lahat ng sumasampalataya sa akin. Sa kabila ng pighati at kalungkutan, naroon ang aking pangako ng kapayapaan at buhay na walang hanggan kasama ako. Sa bawat araw na lumilipas, anak ko, hayaang ang mga salita ko ay maging gabay mo. Magtiwala ka sa aking plano at alalahanin mo na ang iyong mga mahal sa buhay ay nasa mabuting kalagayan sa aking piling. Hindi kita pababayaan at patuloy kitang gagabayan sa iyong landas. Tiwala lamang at magpatuloy sa pananalig sa akin. Halina't manalangin tayo, aking mahal na anak. Panginoon, lumalapit ako sa iyo nang may pusong nagdadalamhati. Naway bigyan mo ako ng lakas upang mapaglabanan ang kalungkutan at pangungulila. Tulungan mo akong tanggapin ang iyong plano at makita ang liwanag sa kabila ng dilim na aking nararanasan. Ipagkaloob mo sa akin ang kapayapaan na nagmumula sa iyong presensya at ipakita mo sa akin ang iyong walang hanggang pagmamahal. Nais kong maramdaman ang iyong presensya sa bawat sandali ng aking buhay. Gabayan mo ako at bigyan ng lakas upang harapin ang bawat pagsubok na dumarating. Panginoon, sa iyong mga bisig, ako'y nakasusumpong ng kapanatagan. Ang iyong pag-ibig ang aking kalasag at ang iyong mga salita ang aking gabay. Tulungan mo akong magpatuloy sa aking landas ng may tiwala at pananalig sa iyong plano. Sa oras ng kalungkutan, ikaw ang aking sandigan. Tulungan mo akong makita ang liwanag sa kabila ng dilim at maramdaman ang iyong pag-ibig sa bawat hakbang na aking tinatahak. Amen. Isulat mo, aking mahal na anak, ang iyong mga panalangin at mga pangako. Ipaalam mo sa akin ang lahat ng iyong saloobin at ibahagi ang mga ito sa iyong kapwa upang maramdaman mo ang aking gabay at pag-ibig. Panginoon, isinulat ko ang aking mga dasal at mga pangako. Ipinaaabot ko ang mga ito sa iyo at sa mga taong nasa paligid ko. Inaangkin ko ang tagumpay na ipinangako mo sa akin. Panginoon, ipinapangako ko na patuloy akong magtitiwala sa iyong plano at araw-araw kong ipoproklama ang aking pananampalataya sa iyo. Inaangkin ko ang tagumpay sa iyong pangalan.
Sa bawat araw na lumilipas, Panginoon, isinusulat ko ang aking mga panalangin at pangako sa iyo. Nais kong ipaalam sa buong mundo ang aking pananampalataya at pagtitiwala sa iyong mga plano. Panginoon, inaangkin ko ang iyong pangako ng tagumpay at kapayapaan. Ipinapangako kong patuloy kitang susundin at ipoproklama ang iyong mga salita. Ang aking pananampalataya ay aking ipagmamalaki at ipapahayag sa lahat. Tandaan mo, aking anak, na ako ay laging nasa iyong tabi. Ang aking mga salita ay magiging gabay at lakas mo. Huwag kang matakot, sapagkat ako ang iyong Diyos na nagbibigay ng kapanatagan at pag-asa. Humayo ka na may kumpiyansa at ipahayag ang iyong tagumpay sa aking pangalan. Amen. Huwag kang matakot, sapagkat ako ang iyong kalasag. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ako ang iyong gabay at liwanag. Ang aking mga salita ang magiging sandigan mo sa oras ng pangungulila. Magtiwala ka sa aking plano at ipahayag ang iyong tagumpay sa aking pangalan. Ako ang iyong Diyos na nagbibigay ng lakas at kapayapaan. Patuloy kang magtiwala, aking anak, at alalahanin mo na ako ay laging naririto para sa iyo. Sa bawat pagsubok at kalungkutan, ako ang iyong sandigan. Humayo ka na may kumpiyansa, dala ang aking mga salita at pagmamahal. Ipagdiwang mo ang buhay ng iyong minamahal at ipahayag ang iyong pananampalataya.